Sige na.
Ikaw ah, nasanay ka na sa mga puro ganyan-ganyan. Alakala mo, hindi na ako nagsawa sa'yo, nagsasawa na ako sa'yo.
A few moments later.
Lang, naramdaman mo ba yung naramdaman ko?
Ano ka, saka ano ba nangyari sa'yo? Ba't nakadikit na dikit?
Pag nakadikit ka ako, ano, lahat-lahat ako.
Ang init-init na nga eh, hot na hot pa.
Doon tayo sa likod ng studio.
Bihira ka. Kung ano na naman pumapasok sa isip mo.
Halika na. Doon sa likod.
Huwag kang ganyan eh, kasi kaya nga tayo andito sa plaza dahil mag-enjoy tayo sa pamamasyal eh.
Wala namang tao eh. Halika na. Halika na.
Eh po.
Dali na. Sige na.
Ikaw ah, nasanay ka na sa mga puro ganyan-ganyan. Alakala mo, hindi na ako nagsawa sa'yo, nagsasawa na ako sa'yo. Mga ganyang mga ano mo. Puro ka yaya, yaya, yaya. Hindi naman maganda yan.
Ano bang gusto mo? Yung babae nga hindi nagyaya sa'yo?
Gusto ko ako yung magyaya, hindi yung ikaw. Puro ka na lang ikaw yung nagyaya, nakakasawa.
Halika na. Magsawa-sawa ka pa sa akin. Hindi ka ba nasarapan sa akin?
Ayoko. Saka, ayoko. Ah, nasusuka na ako sa mga ganyang ano mo.